Nag-iisip ka bang mamuhunan at magnegosyo ng isang food cart franchise? Panoorin mo muna to. Marami ang nag-aakalang franchise daw ang sagot. Bakit? Dahil may sistema na, may brand pa, at kailangan mo lang sundin ang manual. Kaya marami ang naglalagay ng retirement fund sa food cart franchises. Pero teka muna, bago ka maglabas ng daan-daang libo, kailangan mo munang malaman kung bakit maraming food carts ang hindi nagtatagal. Una, malinaw ang appeal, kaakit-akit, kaaya-aya, instant negosyo nga naman. Hindi mo na kailangan mag-isip ng menu, ng marketing o ng supplier. May kasamang tarpaulin, uniforms at minsan pa mga training. Sa unang tingin, parang siguradong panalo. Kukumbinsihin ka siyempre nung mga nag-aahente. Pero ang katotohanan na hindi nila madalas sabihin ay, una, oversaturation. Halimbawa, kung isang mall lang ang puntirya mo, malamang tatlo o apat kayong pareho ang konsepto. Wala pang isang buwan, nag-aagawan na kayo ng parehong customer. Pangalawa, merong royalty and mga hidden fees. Bawat kita mo may kaltas para sa franchisor, may logistics charge, marketing fund, at minsan kahit yung mga raw materials overpriced na. Pangatlo, location trap. Kahit gaano ka kagaling, kung pangit ang lokasyon, lugi ka. Pero kadalasan, ikaw pa rin ang sagot sa renta, hindi ang franchisor. Kaya bakit maraming pumapalya? Ito ang ilan sa mga dahilan. Kulang sa foot traffic, kulang sa differentiation, at kulang sa margin. Ang cart na 300,000 halimbawa ang puhunan, pwede pang di makabawi kahit isang taon. Pero may mga nagtatagumpay naman. Hindi ibig sabihin na lahat ay sablay. Yung iba nagtatagumpay, pero sila yung marunong maghanap ng high foot traffic spot. May sariling twist sa produkto at marunong bumuo ng loyal na customer base. Kaya ano ang dapat nating isipin? Kung retirement fund ang puhunan mo, mas mabuting tanungin mo sa sarili o itanong mo mismo doon sa franchisor. Pwede ba akong magsimula ng sarili kong konsepto sa mas maliit na kapital? Pwede ba akong mag-test muna online o sa maliit na kiosk bago sumabak sa franchise fee? Pwede bang gamitin ang pera para sa mas flexible na venture tulad ng mobile vending?
Kaya, bago ka sumugal sa food cart franchise gamit ang retirement fund mo, isipin mo muna. Negosyo ba talaga ito na magbibigay ng seguridad? O isa lang itong systematized trap, meaning isang patibong na ikaw ang masisilo? Ako si Ka Anton at ito ang Retirement Money Investment Series. Tandaan, hindi lahat ng ready-made ay lapat para sa'yo.